Hello, just wanna share something. Alam nyo, never in my life na pinangarap ko talaga na makapunta dito sa bansang ito. Simula nung bata pa ako, ay never nasagi sa isip ko na mag-abroad ako. Pero yung gusto ko lang dati is makapagtapos ng pag-aaral. And then, kung bibigyan ako ng pagkakataon, kasi maraming nagtatanong sa akin kung gusto ko daw lumabas, eh, yung nasa isip ko is, of course, sa progressive countries na talaga ako pupunta. Kasi, kung lalabas naman ako, eh, gusto ko yung progressive na para malaki yung sahuran. Kasi gusto ko magbago yung buhay ko kung darating sa punto na ganyan. Alam mo, nung 30s ako, dun ko na-realize na siguro panahon na para lumabas kasi may kaibigan kasi ako na nag-sponsor sa akin with regard sa gamit ng pagiging isang butcher. So yun, ginrab ko siya and then nagtatanong-tanong ako sa kanya ano yung buhay niya kasi nasa Australia siya before. Pero Australia talaga yung target ko, hindi Canada. So, naniniwala ako na kung para sa'yo, ito ay para talaga sa'yo. Kaya, yun, nagawa ko siya. Kaya, nung time na yun is nag-focus talaga ako. Kailangan lang talaga na ibigay mo yung 100% na focus mo sa pangarap na maging gusto mo. Kaya, nakuha ko siya. Ganun lang guys, kailangan lang talaga na konting pagtitiis, focus, determinasyon sa buhay para maabot mo yung pangarap mo. Like me na nakapunta dito sa bansang ito na never na pinangarap ko nung simulat sapul pa sa buhay ko. Yun lang guys, until next time. Thank you!